Mga ka-guys, ihahatid ko sa inyo ang usapang mainit-init pa mula sa Bayside Marketplace sa Miami. Damang-dama ang teoryang konspirasyon, lalo na't may tinaguriang alien sighting na nangyari. Tara, balikan natin ang mga kaganapan. Sa gitna ng malaking gulo ng mga kabataan sa Bayside Marketplace sa downtown Miami noong araw ng bagong taon, mabilis na kumalat ang mga chismis sa Twitter at iba pang plataporma ng social media na nagsasabing hindi para harapin ng pulisya ang isang grupo ng malilikot na kabataan, kundi ang mga walo hanggang sampung talampakang taas na anino ng mga alien. Simula sa isang low-quality video, kumalat agad ang alegasyon na may walo hanggang sampung talampakang taas na anino ng alien at naglalakad daw ito sa harap ng mga pulisya malapit sa Bayside Marketplace. Pero hindi lang yun, kasabay pa ang gulo ng limampung kabataang armado ng patpat, nakikipag-away, at nagpapaputok umano ng fireworks. Kinumpirma ng Departamento ng Pulisya ng Miami na nakatanggap sila ng tawag ng mga shots fired, na kalaunan ay natukoy na sanhi ng fireworks. Apat na lalaki ang inaresto sa insidente, na nahaharap sa mga kaso tulad ng pagnanakaw, pambubugbog, at panlalaban sa isang opisyal. Nagdagdag pa ng intriga ang dami ng pulisya. Kung simpleng away lang ng mga kabataan, bakit kailangan ng pitumpu't lima hanggang isang daan na police cruisers? Parang sobra naman yata. Pero heto ang linaw, ayon sa Miami Police Department, wala raw kinalaman ang aliens sa gulo. Ang dami ng pulisya ay para sa pagkontrol ng kaguluhan at hindi para sa alien encounter. Ngunit kahit nilinaw ng pulisya, nagkalat pa rin ang teoryang konspirasyon. May nagsasabing baka may itinatagong pangyayari na di alam ng publiko, kaya sobra ang dami ng pulisya. May nagsasabi rin na overacting daw ang pulisya para itago ang ibang pangyayari. Siyempre, di pwedeng walang kaguluhan sa social media. Trending ang mga hashtags na Miami Mall at Aliens in Miami. May mga nagsasabi pa na ito ay may posibleng koneksyon sa Project Blue Beam. Ito lang ang masasabi ko mga ka-guys, grabe yung eksena sa Bayside Marketplace. Sa kabila ng lahat ng ito, masasabi nyo ba na alien encounter ito o sobrang exaggeration lang ng pulisya? Comment na ang inyong mga opinion below. Let's keep the conversation going, mga ka-guys.